Ang sarap talaga sa pakiramdam na unti-unti nyo nang napapaganda itong bahay nyo. For today's mini vlog, tara, samahan nyo kami sa aming pa-house makeover. Katapos nga ng Christmas ay ito na naman yung aming inaatupag. Nakaset na nga sa amin ni Daddy Paul na bago nga matapos itong 2023 ay dapat nga may baguhin kami dito sa aming bahay. Yung buong 2023 ay wala kaming inaatupag o wala kaming ibang goal kundi yung mapaganda itong bahay. Kaya naman nung December 26 ay inumpisahan na nga itong pa-makeover. Yung sa day 1 nga nila ay ito yung pagpipinta sa labas ng aming bahay. Pero bago nga nila mapintahan ay nilinis na muna nila. Pinili nga namin itong color na to dahil nga 2024 ang lucky color ay itong apricot. Yung una ngang plano namin ay dapat color white lang at red, pero nung makita nga namin itong color na apricot ay parang nagagandahan kami. Sinabay nga namin sa pagpipinta itong paggawa ng gate. Bukod nga kasi sa hindi na kaaya-aya itong aming gate ay parang sira na nga din. Yung every time na makikita namin na may pagbabago dito sa aming bahay ay sobrang saya namin ni Daddy Paul. Itong sa labas nga namin ay ito yung kauna-unahang katas ng sweldo ni Daddy Paul. Ginawa nga namin itong na sari-sari store. Taong 2017 nga nung sumubok kami sa sari-sari store. Nagsarado nga ito noong 2019 dahil halos lahat ng mga bahay dito ay mayroon na ding sari-sari store. Sobrang dami din naming pinasok na mga negosyo hanggang sa nag-pandemic na. Mabalik na nga tayo dito sa aming pa-makeover. Ito nga pala yung natapos nila sa second day na pagpipinta. Hindi nga namin aakalain na yung resulta ay nagiging aesthetic na din. Natapos nga nila dito banda, kaya naman ay pagka next day ay dito naman sila sa kabila. Yung sa gate naman ay unti-unti na nga din nilang matatapos. Hindi na nga din ako nakapag-video ng buong araw na paggawa nila dito dahil nga ako yung nag-aasikaso sa pagluluto ng kanilang kinakain. Kapag nga kasi usapang house makeover ay talagang nasisiyahan kami ni Daddy Paul. Yung bilang mag-asawa, ang palagi naming goal na bawat taon ay may binabago kami dito. Yung hindi pa nga totally natapos ay grabe na yung galak namin ni Daddy Paul. Yung sa third day na paggawa nga nila dito ay pinakuha na nga namin itong sari-sari store. Pero dahil nga mahirap kapag dalawa, tatlo lang yung gagawa ay pinaubaya na nga lang din namin para sa susunod na taon. Yung kung hanggang saan lang muna yung makakaya sa ngayon ay yun lang muna. Last year nga pala ito yung pinagawa namin, yung lagayan ng mga itlog. At ngayong taon na naman itong gate, tapos pininturahan na namin yung buong bahay. Yung ang dami pa naming plano para dito pero alam mo, paunti-unti lang muna. So yun lang muna for today's mini vlog. Sa next vlog ko, yung update naman sa ating pag-gate.